Desidido si Agriculture Secretary uh, Tiu Laurel Junior na mapanagot ang mga nasa likod ng umano'y maanomalyang bentahan ng bigas ng National Food Authority sa ilang negosyante. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, pinatututukan na ng kalihim ang investigasyon para malaman ang katotohanan at matukoy ang mga salarin. Matatanda ang isang daan apatnapu't isang empleyado ng N F A ang nasuspindi ng ombudsman dahil sa kontrobersiya. Kabilang administrator ng N F A, department manager at mga bodegero. Sinasabing posibleng may kaugnayan sa pagbebenta ng bigas sa ilang trader at miller nang hindi idinadaan sa public bidding.
Gusto rin ni Secretary talaga very soon na yung talaga may pananagutan, yun talaga ang, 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 ang magpursige sa investigation at as soon, soon as possible, yung mga uh, hindi naman kasali o talagang wala pananagutan. Kasi imagine mo, they are under preventive suspension without pay. Mabigat yun. Kung ordinary empleyado kayo ng gobyerno, mahirap yun para sa kanilang mga pamilya kung talagang uh, hindi naman sila directly involved o kung ano man. So dapat ay uh, hindi na sila maasama.